Hello mga kabayan! Kumusta po kayo dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Maggagawa ako ng tinola ngayon kasi kailangan ko ng sabaw lagi. <laughs> Ayan, lagyan ko ng malunggay at ang ating dalawang sayote. Ayan o, sayote at ang ating malunggay. Magtinola tayo ng pakpak ng manok kasi masarap po yung tinola na pakpak ng manok. Siyempre, masarap yung may buto-buto. Yun ang masarap na sipsipin ay may buto kaysa sa laman. Ayan. Ayan, naghihimay ako ng malunggay ngayon. Malunggay ka. Nung isang araw, malunggay. Nagluto ako ng sinigang na kingfish. Ayan, ito naman ngayon, magtinola naman tayo. May malunggay pa ako natira. Sayang kasi pag dapat ito gagataan ko to sa tinapa, yung malunggay. Eh, medyo masamang pakiramdam ko ngayon. Kailangan ko ng sabaw. Humigop ng sabaw pag may sakit, mga kabayan. Para lumakas ang ating katawan. Masamang pakiramdam ni Inday. Inday nyo. Kayo po, anong ulam nyo dyan? Share naman ang ulam nyo. Ako lang naman kakain ito. Mas maraming gulay, mas masarap. Ibaling kaunti lang yung manok natin. Basta yung gulay marami. Ayan. Yung tanim kong malunggay, wala na. Nagtampo na. Hindi na siya umusbong. Kaya bili na lang sa supermarket. Ayan. Himay-himay tayo ng malunggay. Magsabaw tayo. At ang ating sayote. Ayan. Masarap maraming sayote. Tsaka malunggay.
So, ayan, umpisahan na natin ang pagluluto. Ayan, ang ating bawang, sibuyas, at syempre luya. Pinagsasama-sama ko na po sila para sabay-sabay silang maluto. Ayan, halo-halo lang tayo. Napakabango talaga pag may luya. Ang ating luya. At ang ating chicken wings, ang ating pakpak. Ayan, pinaghati-hati ko sila para masarap. Ayan. Hayaan lang natin sila maging golden brown. At ito, okay na po yan. Brown na siya bago masunog. Ilagay na natin yung ating chicken wing. Ayan. Ang bango. Ang bango-bango ng luya. Ayan. Ayan. Hahayaan lang natin sila makalabas yung tubig bago lagyan natin ng panibagong tubig. Ayan. Tatakpan natin sila para makalabas yung tubig at matanggal yung lansa ng ating manok. Ayan. Ayan. Okay na yung ating manok. Maglalagay na tayo ng tubig para sa ating sabaw. Ayan o. Nakawala na yung ang kanilang tubig. Nakawala na. So sila ay medyo brown. Ang bango-bango naman ang tinola natin kasi maraming luya. So lalagay natin yung mahiwagang magic sarap. Ayan, kaunti lang na. Wala na. Tsaka ang ating salt. Kaunti lang. Ayan. Tapos lalagay na natin yung tubig. Yung sabaw natin. Ayan yung ating water. Wow. Ayan. Okay na yan.
Yan, hahayaan lang natin sila. Tatakpan natin sila hanggang sa kumulo. Pakuluin natin sila ng pakuluin hanggang lumambot ang ating manok. Bago lagay natin yung sayote. Takpan na natin. Yan guys, okay na yung ating chicken. Lalagay na natin yung ating sayote. Yan, ang ating sayoteng masarap. Alam nyo guys, minsan na pag may bagoong alamang ako, ginagawa ko siyang sawsawan dito sa tinola. Ang sarap pala. Ako lang ha. Siyempre, iba tayo ng taste. Kaya, yun, pag may bagoong lang ako, kaya sinasama ko siya sa tinola. Hindi pagsama sa luto ah, sa pagkain. Ayan, ang ating sayote. So, tatakpan ulit natin sila in 5 minutes para at least hindi masyadong lumabog yung ating sayote. So, close again and 5 minutes. Ayan, tapos na yung ating 5 minutes. So, ilalagay na natin yung ating masustansyang malunggay. Unahin natin yung sili, syempre. Ayan. Wow. Wow, wow, wow. Ay, sarap-sarap naman. Ayan, sama natin yan. Sayang. Wow, wow, wow. Ang sarap ng ating tinola, guys. Lalo na't maraming malunggay. Ayan. So, hindi na natin tatakpan. Papatayin na natin yung apoy. Kasi, mawawala yung sustansya ng malunggay pag nilabog ang gulay. Ayan. Okay na yan, guys. Masarap yung gulay na malutong. Hindi labog kasi yung vitamins andyan pa.
Patayin na natin. So, ayan guys, natapos na tayo sa pagluluto ng ating tinola. Ayan, no? Sarap-sarap naman ang ating tinola. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Ingat po lagi kayo. Bye-bye.